Aw, animals.
Panda na naglalaro sa snow, matutunaw kahit ang pinakamatigas at pinakamalamig na puso. Napakaginaw sa labas kung saan may naipon na snow. Isang bagay lang ang makakapagpatunaw sa malamig at matigas niyong puso. Ang video na ito ng isang panda na naglalaro sa snow. Totoo naman na walang inaalala ang mga panda na gaya nating mga tao pagdating sa snow. May balahibo sila na nilalabanan ng ginaw. Hindi na nila kailangan na mag-commute papunta sa trabaho. Hindi nila kailangan dalhin sa eskwelahan ang kanilang mga anak. Hindi rin nila kailangang hukayin ng snow para malinis ang kanilang mga garahe at daanan. Ang snow para sa mga panda ay parang laruan. Pero okay lang sa amin dahil ang cute nilang panoorin. Enjoy!